So hi guys, what's up? Bagong umaga, bagong video na naman para sa inyo. Yan guys, kung nakita nyo, napakaraming na-trap na mga isda sa ating malaking fish trap. Oh, grabe, napakaraming isda at napakaganda. At yung iba, mamahalin. So yan kung nakita nyo, napakadami. Yan, meron pang maraming grouper. Pero guys, hindi to fish trap. Ito ay kids. Uh, mga alaga kong isda guys na binibreed ko. Galing maliit, pinapalaki ko, pinapakain ko para lumaki sila. Yan yung kid ko, kids ko guys, or breeding ko ng mga isda. Yan, sari-saring mga isda guys. Merong uh, grouper, yan tawag namin tagbago, saka iba-iba pa. Napakaraming isda guys na binibreed ko para pagka-income ko rin, pagkakitaan ko ng pera, pag malaki na sila, ibinibenta ko. So stay tuned po watching guys, tapusin mo yung video na to. At sana na may ma-enjoy ka at ma-relax ka sa pagpapanood ng video na to guys. So it's been uh, you know, long time na. Uh, siguro mga four months na, at coming three months na sila. Galing pagkabili ko, yung iba binili ko yung grouper maliliit pa. Saka yung iba naman galing sa kuha ko sa fish trap, mga fish trap ko. So yun kasi ang hanap buhay ko guys. So kaya uh, manood lang kayo guys, at saka you know, maglibang kayo nito. Maglibang kayo sa pagpapanood ng aking video. Yan. Uh, shout out nga pala tayo sa mga solid nating mga subay magsubaybay ng mga viewers saka mga subscribers sa YouTube channel at saka sa mga uh, followers natin sa Facebook page na nanonood nito. Salamat, maraming salamat sa inyo at sa mga viewers. Maraming salamat. Shout out sa inyo. Mabuhay kayo. May God bless you. Salamat ng marami. At saka kung bago ka pa nakapanood nito sa YouTube, uh, don't forget to subscribe. At saka naman sa Facebook page, don't forget to follow. Thank you so much guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Road to five thousand na tayo sa Facebook page at road to six hundred na tayo sa YouTube channel. So guys, please support me through follow, like and share, and subscribe to YouTube channel. Thank you so much guys. Sana tapusin mo ang video na to at sana i-follow at i-subscribe mo. Thank you so much.
So that is our video for today. Thank you so much for watching, guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa lahat, keep safe. Mag-ingat kayo. And I hope nasa mabuting kalagayan kayo. See you in my next video. May God bless you. Babu.